Kalupaan. At ang Allah ang walang hanggang nakababatid, ang pinakamaalam. Banal na Quran, ika-4 na kabanata, na ang talata ay 170.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Si Muhammad ay hindi ama ng kahit na sino man sa inyo na mga kalalakihan, kundi siya ay sugo ng Allah, ang pinakahuli sa lahat ng mga propeta. At ang Allah ang siyang walang hanggang nakababatid ng lahat ng bagay. Banal na Quran, ika-33 kabanata na ang talata ay 40. Ito ang Al-Medina Al-Munawara na kilala rin sa katawagang Medina. Sa lugar na ito ng ibang bayan, ang huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang kanyang mga tagasunod pagkatapos ng napakahabang pagtitiis sa dinanas nilang paghihirap at pagmamalupit mula sa mga kaaway. Ibinigay ng Allah pagkatapos nito ang pahintulot na sila ay mangibang bayan. Sa lugar na ito ng ibang bayan, ang huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang kanyang mga tagasunod pagkatapos ng napakahabang pagtitiis sa dinanas nilang paghihirap at pagmamalupit mula sa mga kaaway. Ibinigay ng Allah pagkatapos nito ang pahintulot na sila ay mangibang bayan. Sa lugar na ito nagtayo ng kauna-unahang komunidad noong kapanahunan nila, na naisasagawa na nila ang kanilang pananampalataya na pinili para sa kanila nang walang anumang pangamba. Hanggang sa loob ng 10 taon mula sa kanilang pangibang bayan, dahil nga sa ginampanan ng mga tagasunod ni Propeta Muhammad ang tungkuling iniatas sa kanila, na kung kaya lumaganap ang Islam sa Arabian Peninsula, sa karatig nito at umabot sa iba't ibang sulok ng sandaigdigan.
ولقد بعثنا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
At katiyakan, kami ay nagpadala sa bawat nasyon ng sugo na inihahayag na sambahin lamang ang Allah ng nag-iisa at bukod tangi, at iwaksi ang mga huwad na sinasamba bukod sa Allah. Pagkatapos, ang ilan na kabilang sa kanila ay pinatnubayan ng Allah, at ang pagkakaligaw naman ng ilan sa kanila ay makatarungan lamang. Sa makatuwid, maglakbay sa kalupaan at tingnan ang naging wakas ng mga yaong tumanggi sa katotohanan. Banal na Quran, 16 na kabanata, na ang talata ay 36. Walang pag-aalinlangan, ang bawat nasyon ay may kanya-kanyang kagalingan at angking katalinuhan. Subalit ang lahat ng ito ay nagiging walang saysay kapag siya ay nagmataas at tinanggihan niya ang katotohanan pagkatapos itong dumating sa kanya. Katulad ng mga naunang sibilisasyon na winasak ng Allah, na ang buong pag-aakala nila ay mapapangalagaan nila ang kanilang mga sarili sa pansamantalang kapangyarihang ipinatamasa sa kanila. Subalit, nung dumating sa kanila ang kaparusahan, nagmistula silang mga lugmok na mga bagay. Katotohanan, hindi ang Allah ang nagmali sa kanila, kundi sila mismo ang nagmali sa kanilang mga sarili sa pamamagitan ng kanilang pagmamataas at pagtanggi sa katotohanan. Ganito rin ang nangyari sa lungsod ng Sodom at Gomora, na kung saan itinaob ang kanilang lungsod at pagkatapos ay inulanan ito ng mga bato mula sa kalangitan bilang kabayaran sa karumal-dumal na kasamaan na kanilang ginawa.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Sa makatuwid, nang dumating ang aming kautusan, aming itinaob ang mga lungsod ng Sodom sa Palestine, at umulan mula sa mga ito ng mga matitigas na mga bato sa napakaayos na pagkakasalansan, isa pagkatapos ng isa. Banal na Quran, 11 kabanata ng talata ay 82. Ganoon din ang nangyari sa Madain Saleh. Ang Madain Saleh ay isang lugar na matatagpuan sa pagitan ng Hijaz at Tabuk. Kilala ang kanilang tribo sa pangalan ng kanilang ninuno na si Thamud bin Athir bin Iram bin Shem bin Noah.
Sila ay nakatira sa mga mababatong bundok at inuukit nila ito at ginagawa nila ito bilang kanilang tahanan. Ang masaklap nito ay sumasamba sila sa mga idolo, na kung kaya ipinadala sa kanila si Propeta Saleh upang anyayahan sila sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. Humingi sila ng katibayan kay Propeta Saleh, isang buntis na babaeng kamelyo, na ito ay kitang-kita na lumabas mismo sa bato. Magkagayon pa man ay kaunti lamang ang naniwala mula sa kanila. Binigyan sila ng babala na huwag sasaktan ang kamelyong ito. Ngunit binaliwala nila ang babalang ito at pinatay pa rin nila ang babaeng kamelyo. Na kung kaya winasak sila ng Allah sa pamagitan ng nakabibingi at kakilakilabot na ingay. Walang nakaligtas sa kanila, maliban sa mga kakaunting tagasunod ni Propeta Saleh.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ito ang kanilang mga tahanan na nasa lubos na pagkawasak dahil sa sila ay gumawa ng kasamaan. Katiyakan, sa ganitong pangyayari ay may makatotohanang aral para sa mga taong nakababatid. At iniligtas namin, sabi ng Allah, yaong mga naniwala at kinatakutan ang Allah at pinanatili ang kanilang tungkulin sa Kanya. Banal na Quran, ika-27 kabanata na ang mga talata ay 52 hanggang 53. Ang pyramid sa Ehipto, itinuturing na isa sa mga seven wonder of the world. Kabilang sa mga unang sibilisasyon, pinamunuan ng iba't ibang paraon, punong-puno ng kasaysayan at aral. Kapanahunan pa lamang ni Propeta Ibrahim ay may mga paraon na na namumuno sa Ehipto. Ang pinakabantog na kwento hinggil sa Ehipto ay noong kapanahunan ni Propeta Yusuf, noong siya ay itinapon sa balon ng kanyang mga kapatid dahil sa panibugho, hanggang sa siya ay makuha ng mga manlalakbay at ipinagbili siya sa Ehipto bilang alipin. At ang isa pa ay noong kapanahunan ni Propeta Moses, na kung saan ang isa sa dahilan ng pagkakasugo sa kanya ay upang alisin sa pagkaalipin ang mga angkan ni Israel mula kay Paraon. Ito ang pulang karagatan na kanilang tinawiran.
Na sa pamamagitan ng paghampas ni Moses ng kanyang baston sa karagatan, ito ay nahati sa 12 pagkakahati at hindi isa o dalawa na tulad ng pagkakaalam ng iba, na kung kaya sila ay nakatuwid sa kabilang ibayo.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Na kung kaya sa araw na ito aming hahanguin ang iyong patay na katawan mula sa karagatan, upang ikaw ay maging isang palatandaan sa mga iyong darating pagkatapos mo. At katiyakan, karamihan sa sangkatauhan ay pabaya sa aming mga revelasyon, sa aming mga talata at mga katibayan. Banal na Quran, ika-10 kabanata na ang talata ay 92.